Nag-uumpisa pa lang ako.
Kahit dalawang lima lang. Dalawang lima daw. Kung mayroon ka dyan.
Bibilang tayo, barya.
Eh, ha?
Coins.
500 wala.
Wala pa kuya, isa pa lang ako 500.
Subukan ko lang ka Bisaya, baka mayroon.
Sayang na lang.
Okay. Punta tayo ka Bisaya, mga idol. Walang barya si Manang Biday. Si Manang Biday, walang barya. Mga ka-idol, kumusta na mo diha? Mayong pagpaniudto sa tanan. Ingat kayo palagi mga ka-idol. Kasi ang panahon natin ngayon ba, pabago-bago ang klima. Umuulan, umaaraw, tapos bumabagyo. Kasi panahon na sa tag-ulan ngayon mga ka-idol. Ingat na lang palagi mga idol. God bless you. Day, dalawang 5 nga day. Kay wala pa man mo abot ng ating blessing. Hoy, ano ba yung ginagawa mo? <laughs> Tagaan mo dalawang 5 piso.
Wala, dalawang 5. Tayo, dalawang 5. Ano ba? Nahanap ko. Na, wala na kay barya dito.
<laughs> Okay lang. Mga idol, ha?
Isa lang yun. Sa amin yun eh. Panukli lang.
Ari, dagdagan mo ng tagba 20.
Wala nga. Wala kami may
Wala. Gate. Wala mga idol talaga. Ang hirap magpabarya. Minsan magagalit pa sila. Walang barya, minsan magagalit pa. Hirap. Uwi na lang tayo. Wala may barya, uwi na lang. Mayong pagpanadto mga idol. Sarap ng mga ulam nyo. Ulam ko kanina, bulad. Diba? Dito sa Alfamart baka mayroon. Alfamart. Baka mayroon sila si Inday. Inday, may dalawang 5 ka? Wala pa pala. Wala talaga mga idol, walang barya. Malayo pa lang tayo, sabi wala. Agoy! Siroy, dako agi suroy-suroy.
Asa man tani. Ang dami, tatlong tindahan ko na puntahan mga idol. Wala jud ko ka huwag bariya. Ah.
Oh, kuya. Oh, masarap nga sa kanila eh. Ikaw, hindi masarap sabi mo.
Day, may dalawang 5 ka?
Ang gusto niya kasi maasim. Kaya nga pinipigaan kasi mawala yung asim eh.
Masarap ah. Ano eh?
30, di ba? Kanton. Ano to, Maria?
Dalawang 5 ah.
Sige lang kaya uy.
Ginataan yan?
Kita na kong naong.
Ginataan niya. Ano yan?
Sarap kuya ulam. Pakanin mo si Ate LB ani.
Ulam to? Bawal sa kanya may ano eh, bagoong eh.
Di uy.
Ano to?
Santol lang to ano sa gata.
Santol?
30 po.
Santol. Magkano yan?
30.
30. Santol. Anong ulam sa taas?
Hindi ko alam, wala pang binaba eh.
30.
Pero masarap siya kuya, maanghang. Ay, maanghang, bawal sa'yo.
Ay, maanghang pala siya. Anong yalo? Anong yalo ito?
Okay na pala po. Ano lang, gigataan lang ang santol.
Ganon.
Masarap siya.
Titikman ko.
Kuha ka na.
Pwede tangon man yan na bayad.
Oh, sige, sige, sige.
Ha?
Opo, sige lang.
Yan. Eh, tikman ko lang to.
Angge po.
Yan, ang utang ako. Ang utang. <laughs> Tikman ko lang. <laughs>
Diba, may santol? Ano, hindi. Yung santol na prutas, meron din siya.
Kautang. Ah.
Sa tabi lang. Kasi baba ng ano.